Isipin mo ito sandali, paano kung ang lakas ng iyong mga binti, ang kakayahang tumayo ng tuwid, maglakad ng may kumpiyansa, at akyatin ang hagdan ng hindi nangangamba, ay maaaring bumalik hindi sa pamamagitan ng mahahabang oras sa gym, hindi sa pagod na ehersisyo, kundi tahimik habang ikaw ay natutulog? Parang imposible, hindi ba? Ngunit ito'y may batayan, hindi ito himala, kundi kaalaman na nakaugat sa siyensya, at mga gawi ng matatandang Pilipino na matagal nang may sariling paraan ng pag-aalaga sa katawan. Napansin mo ba na habang dumarating ang edad, tila unti-unti kang humihina? Minsan simpleng paninigas lamang sa tuhod, o kaya'y konting panghihina kapag bumabangon mula sa upuan. Pero sa paglipas ng mga taon, lalo na paglampas sa 60, mas mabilis ang pagbaba ng lakas. Pamilyar ba ito sa'yo? Marahil naranasan mo na ring mawala ng gana lumabas, o natatakot kang madapa. Ang pakiramdam ng pagkakulong sa sariling katawan ay tunay na mabigat. Ngunit may mahalagang bagay na hindi alam ng marami, ang pagbagsak ng lakas ay hindi lang basta natural, maaari itong baligtarin. Kahit nasa 60, 70, o 80 ka pa. Ang sikreto ay nasa kung kailan at paano muling bumubuo ng lakas ang ating katawan. At ang sandaling iyon ay habang natutulog tayo. Sa gabi, habang mahimbing ang tulog, nagsisimulang mag-ayos ang katawan, pinapalakas ang kalamnan, inaayos ang mga himaymay na napagod sa maghapon. Ngunit may isang kondisyon, kailangan itong tamang gatong. Kapag wala, tuloy-tuloy lang ang paghina. At dito pumapasok ang isang simpleng gawi, isang kutsara bago matulog. Hindi ito gamot, hindi rin tableta. Sa halip, maaari itong maging isang mainit na gatas na may kaunting luyang dilaw, budbod na kanela, at ilang butil ng chia. Natural, payapa, at bagay na matagal nang kilala sa ating kultura. Naalala mo ba ang mga kwento ng matatanda tungkol sa inumin bago matulog para masarap ang tulog? Iyan mismo ang nagbibigay ng banayad na lakas sa kalamnan habang ikaw ay nagpapahinga. Subukan mong itanong sa sarili, kung isang maliit na gawi lamang ang makatutulong ibalik ang lakas ng iyong mga paa, bakit hindi ito subukan? Ang mga binti ang haligi ng ating kalayaan, ito ang nagbibigay kakayahan para kumilos ng mag-isa, para manatiling matatag laban sa pagbagsak, at higit sa lahat, para ipagpatuloy ang pamumuhay ng hindi nakadepende sa iba. Kaya bago mo isiping huli na ang lahat, tandaan ito, minsan, ang pinakamalaking pagbabago ay nagsisimula sa pinakamaliit na hakbang. Isang kutsara, isang gabi, at unti-unting nagbabago ang iyong katawan. Ngayon, tatanungin kita, handa ka bang tuklasin kung paano maibabalik ang lakas na akala mo'y nawala na? Huwag kang bibitiw, dahil sa susunod, ipapakita ko sa iyo kung paano ang simpleng ritual na ito ay makapagbibigay ng bagong pag-asa sa iyong mga gabi, at bagong sigla sa iyong mga umaga.
Bakit humihina ang mga binti pagdating ng edad? Napansin mo ba na habang dumaragdag ang taon, tila mas madalas mong maramdaman ang paninigas ng tuhod o panghihina ng mga hita? Minsan simpleng hirap lang tumayo mula sa upuan, minsan naman parang mabigat na ang katawan kapag umaakyat ng hagdan. Karaniwang iniisip ng marami na normal lamang ito at wala nang magagawa. Pero alam mo ba kung bakit nangyayari ito sa halos lahat ng nakatatanda? Kapag tumuntong tayo ng 60, nagsisimula ng bumilis ang pagkawala ng tinatawag na muscle mass. Sa madaling salita, unti-unting nababawasan ang laman at lakas ng ating mga kalamnan. Ayon sa mga pag-aaral, maaaring umabot sa 1% hanggang 2% bawat taon ang nababawas mula sa ating lakas. Kung hindi maaagapan, mabilis itong lumalala at nagdudulot ng malaking pagbabago sa pang-araw-araw na buhay. Sa kultura natin, napakahalaga ng malalakas na binti. Isipin mo ang pamimili sa palengke, ang paglalakad papunta sa simbahan tuwing linggo, o ang pag-aalaga sa mga apo na mahilig magpasama maglaro sa labas. Kapag mahina ang binti, unti-unti itong nagiging hadlang. Nakaramdam ka na ba ng takot na baka madapa ka habang naglalakad? Marami sa ating mga kababayan ang nagsasabing dahil sa panghihina ng tuhod, mas pinipili na lang nilang manatili sa bahay. Ngunit ang higit na nakakatakot ay ang mga kasunod nitong epekto. Kapag mahina ang binti, nababawasan ang balanse. Kapag nabawasan ang balanse, tumataas ang posibilidad ng pagkadapa. At kapag madalas ang pagkadapa, doon nagsisimula ang seryosong suliranin, pagkawala ng kumpiyansa, at unti-unting pag-iwas sa pakikisalamuha. Hindi ba't nakakalungkot isipin na ang simpleng panghihina ng tuhod ay maaaring humantong sa pag-iisa? Ang katawan ng tao ay likas na nagbabago. Habang bata pa, mabilis ang ating metabolismo. Ngunit pagdating ng edad, bumabagal ang kakayahan ng katawan na gumawa at mag-ayos ng kalamnan. Kaya kahit simpleng aktibidad, tulad ng pagbubuhat ng grocery bag o paglalakad ng ilang kanto, ay maaaring magdulot ng pangangalay. Subalit, tandaan natin, ang prosesong ito ay hindi parusa. Isa lamang itong paalala na kailangan ng ating katawan ng dagdag na suporta. Hindi mo kailangang tanggapin na habang buhay ka na lang mahina. Tanungin mo ang sarili mo, gusto mo bang manatiling malaya at may kakayahang kumilos ng mag-isa? Kung ang sagot mo ay, ibig sabihin may dahilan para ipagpatuloy ang panonood ng video na ito. Sa susunod na bahagi, ipapakita ko sa iyo ang nakakagulat na katotohanan, kahit anong edad, maaari pang baliktarin ang paghina ng katawan. Tama ang narinig mo, maaari pang bumalik ang lakas na akala mo'y nawala na. Huwag kang bibitiw, dahil ito ang simula ng pagbabalik ng iyong kumpiyansa.
Ang nakakagulat na katotohanan, pwede pa itong baliktarin. Maraming Pilipino ang naniniwala na kapag mahina na ang katawan, wala nang paraan para ito ay bumalik sa dati. Ganito na talaga kapag matanda, madalas nating marinig. Ngunit alam mo ba na mali ang paniniwalang iyan? Totoo, hindi natin maibabalik ang katawan sa estado noong kabataan, pero may magandang balita, ang pagkawala ng lakas ay maaaring baliktarin. Kahit nasa 60, 70, o kahit 80 ka pa. Ang sikreto ay hindi nakatago sa mga UN o mamahaling programa. Ang tunay na sandali ng muling pagbabalik ng lakas ay nangyayari sa oras na madalas hindi natin pinapansin, ang pagtulog. Sa gabi, habang tayo ay mahimbing na nakahiga, nagsisimula ang mahiwagang proseso, inaayos ng katawan ang mga nasirang himaymay ng kalamnan at unti-unting bumabalik ang tibay. Narinig mo na ba ang kasabihan ng mga matatanda, ang tulog ang pinakamabisang gamot? Hindi lamang ito kasabihan, ito ay may matibay na batayan. Habang natutulog, naglalabas ang katawan ng mga growth hormones na tumutulong sa pagkumpuni ng kalamnan. Ngunit may isang bagay na kadalasang nakakaligtaan: upang maging matagumpay ang prosesong ito, kailangan ng katawan ng sapat na gatong. Kung wala, imbes na bumuo ng panibagong kalamnan, patuloy na mababawasan ang lakas, lalo na sa mga binti, na siyang pundasyon ng ating kilos at kalayaan. Dito pumapasok ang ideya ng paghahanda ng katawan bago matulog. Isipin mo, kung bibigyan mo ang katawan ng tamang nutrisyon bago ang gabi, may dagdag na oras itong mag-ayos at magpatibay ng kalamnan habang ikaw ay nakapikit. Ibig sabihin, habang natutulog ka, patuloy na lumalaban ang katawan para ibalik ang sigla na akala mo'y nawala na. Ngunit bakit ang mga binti ang pinakamahalaga? Dahil sila ang nagsisilbing haligi ng ating pang-araw-araw na pamumuhay. Sa bawat hakbang papunta sa palengke, sa tuwing binubuhat natin ang mga bayong, o kahit sa simpleng pagtayo mula sa bangko, ang mga binti ang tunay na gumagawa ng lahat ng trabaho. Kapag malakas ang binti, mas malaya ang kilos. Kapag mahina, nagsisimula ang pagkakakulong. Kaya nga, hindi ba't nakakamangha isipin na ang solusyon ay hindi nakatago sa komplikadong proseso? Hindi ito nangangailangan ng mamahaling gamot o operasyon. Ang kailangan lamang ay maintindihan na may kakayahan pa rin ang katawan na bumuo ng panibagong lakas kung bibigyan natin ito ng tamang pagkakataon. Ngayon, tanungin mo ang sarili mo, ilang taon na ba ang lumipas na iniisip mong huli na ang lahat? Ilang beses mo nang naramdaman na wala ng pag-asa? Sa puntong ito, makikita mong hindi pa huli. Ang katawan ay may likas na talino. Kapag binigyan mo ito ng suporta, tutugon ito. Kaya huwag kang bibitiw. Sa susunod, ipapakita ko ang pinakasimpleng paraan para suportahan ang prosesong ito, isang kutsara lamang bago matulog. At doon magsisimula ang pagbabagong hinahanap mo.
Ang isang kutsara na nagbibigay ng lakas habang ikaw ay natutulog. Ngayong alam mo na ang tunay na sandali ng pagbabalik ng lakas ay nangyayari habang natutulog, oras na para tuklasin ang isang simpleng paraan na makakatulong sa katawan, isang kutsara lamang bago matulog. Maaaring magtaka ka, paano magiging makapangyarihan ang ganoon kasimpleng bagay? Pero tandaan, hindi sa laki ng ginagawa nasusukat ang resulta, kundi sa tamang oras at tamang paraan. Sa kultura natin, karaniwan ng may ritual bago matulog. May mga Pilipino na umiinom ng salabat para gumaan ang pakiramdam, ang iba na may mainit na gatas para mas komportableng makatulog. Ang ginagawa ng simpleng inumin na ito ay hindi lamang pampakalma, kundi nagbibigay rin ng banayad ngunit tuloy-tuloy na nutrisyon na kinakailangan ng ating kalamnan. Isipin mo ito, habang ikaw ay nakahiga, dahan-dahang dinadala ng katawan ang mga sustansyang galing sa inumin papunta sa mga kalamnan, lalo na sa mga binti. Ang mga amino acid mula sa protina ay nagiging parang maliliit na bato na bumubuo muli ng pundasyon. Unti-unti nitong pinatitibay ang kalamnan, pinipigilan ang tuluyang panghihina. Hindi mo kailangang bumili ng mamahaling pulbos o imported na suplemento. Pwede kang magsimula sa mga bagay na mayroon sa ating mga tahanan. Halimbawa, isang baso ng mainit na gatas na hinaluan ng kalahating kutsarita ng luyang dilaw, budbod ng kanela, at kaunting chia seeds. Kung wala kang chia, maaari ring gumamit ng pinulbos na linga o kahit simpleng pinipig. Mga likas at madaling matagpuan sa palengke. Kung isipin, hindi ito bago sa ating kultura. Noon pa man, tinuturo na ng matatanda na bago humiga, uminom ng mainit na inumin para mas maginhawa ang pakiramdam. Ngunit ngayon, alam na natin ang mas malalim na dahilan, hindi lamang ito pamparelax, kundi isang paraan para bigyan ng sapat na lakas ang katawan habang natutulog. Madalas nating sabihin, bukas na lang ako magsisimula. Pero isipin mo, kung bawat gabi ay magagawa mo ito, kahit isang linggo lamang, mapapansin mo na agad ang kaibahan. Mas magaan ang pagbangon, mas madali ang paglakad, at unti-unting nababalik ang kumpiyansa. Hindi ba't nakaka-excite isipin na ang pagbabago ay nagsisimula sa ganito kasimpleng ritual? Kaya tanungin mo ang sarili mo, kung ang katawan mo ay tahimik na humihingi ng tulong, bakit mo ipagkakait ang suporta? Kung may paraan para makaiwas sa pagkaparalisa ng mga binti, hindi mo ba susubukan? Isang kutsara. Isang gabi. Isang hakbang papunta sa muling pagbabalik ng lakas. At sa susunod, ipapaliwanag ko kung bakit ang mga binti ang tunay na haligi ng ating kalayaan, at kung paano sila ang susi sa iyong panibagong sigla. Ang binti ang haligi ng ating kalayaan. Kapag iniisip natin ang kalayaan, madalas pumapasok sa isip ang kakayahang pumili, ang kalayaang magpasya para sa sarili. Ngunit sa pisikal na antas, ang tunay na kalayaan ay nakasalalay sa ating mga binti. Dahil dito nakasalalay ang ating balanse, galaw, at tiwala sa sarili. Subukan mong isipin, paano kung isang araw hindi ka na makabangon ng walang tulong?
Paano kung bawat hakbang ay may kasamang takot na baka madapa? Sa ating kultura, ang malalakas na binti ay hindi lamang para sa lakas ng katawan, kundi simbolo rin ng pagiging kapaki-pakinabang at malaya. Ang mga lolo at lola na patuloy na nakakapunta sa palengke, nakakasama sa misa tuwing linggo, o nakakapaglaro kasama ang mga apo sa labas ng bahay, iyan ang tunay na larawan ng kalayaan sa pagtanda. Ngunit kapag ang mga binti ay humina, nagsisimulang mabago ang lahat. Unti-unting lumiliit ang mundo hanggang sa ang tahanan na dati masigla ay nagiging parang kulungan. Maraming nakatatanda ang nagsasabing mas masakit pa ang pakiramdam ng pagiging pabigat kaysa sa mismong sakit ng katawan. At nagsisimula ito sa sandaling hindi na nila kayang tumayo o maglakad ng mag-isa. Naranasan mo na bang maramdaman ang ganitong pangamba? Yung simpleng pag-akyat ng hagdan ay parang bundok na kailangang akyatin. Ngunit huwag nating kalimutan, ang mga binti ay maaaring palakasin muli. Ang simpleng ritual ng isang kutsara bago matulog ay nagbibigay ng tuloy-tuloy na nutrisyon para mapanatiling matatag ang mga kalamnan. At sa bawat gabing ginagawa ito, unti-unti mong binibigyan ng panibagong lakas ang pundasyon ng iyong kalayaan. Mahalaga ring tandaan na ang mga binti ay hindi lang tungkol sa pisikal na lakas. Sila rin ang nagdadala ng ating kumpiyansa. Kapag kaya mong lumakad ng tuwid, mas malaya kang makisalamuha, mas handa kang makihalubilo sa pamilya at mga kaibigan. Hindi ba't mas masarap ang pakiramdam kapag alam mong hindi mo kailangang umasa sa iba para lamang makagalaw? Isipin mo ang mga sandaling nakatayo ka sa harap ng altar sa simbahan, dumadalo sa kasal ng isang apo o binyag ng isang pamangkin. Ang simpleng pagtayo ng matatag ay simbolo ng dignidad. At ang mga binti mo ang nagbibigay sa iyo ng kakayahang maging bahagi ng mga sandaling iyon. Kaya nga ang tanong, hindi ba't sulit subukan ang isang simpleng hakbang para mapanatili ang lakas ng iyong mga binti? Kung ang mga binti ang haligi ng iyong kalayaan, bakit mo hahayaang sila'y gumuho? Sa susunod na bahagi, ibabahagi ko ang mga praktikal na hakbang kung paano sisimulan agad ang ritual na ito, isang simpleng gawi na maaaring maging tulay tungo sa mas mahaba, mas malaya, at mas masayang pamumuhay. Simulan mo ngayon, isang ritual para sa bagong umaga. Sa puntong ito, malinaw na sa isang simpleng hakbang, maaari mong tulungan ang iyong katawan na muling bumangon at maging matatag. Ang tanong na lang, kailan mo sisimulan? Maraming nagsasabi, bukas na lang, pero ang bukas ay laging nadudugtungan ng isa pang bukas. Samantalang ang katawan, bawat gabi na lumilipas ng walang suporta, ay patuloy na nanghihina. Kaya bakit hindi ngayon? Isipin mo ito bilang isang maliit na ritual na magbubukas ng malaking pagbabago. Bago matulog, maghanda ng isang baso ng mainit na gatas, o kung mas hiyang sayo, sabaw na may halong luyang dilaw at konting kanela. Idagdag ang isang kutsara ng sustansyang makakatulong magbigay ng banayad na lakas, maaaring chia seeds, giling na linga, o kahit simpleng pinipig na mayroon sa bahay.
Inumin ito ng dahan-dahan, at hayaang ang init at sustansya ay gumaan sa iyong pakiramdam bago mo ipikit ang iyong mga mata. Habang ikaw ay natutulog, tahimik na gumagana ang katawan. Ang mga himaymay ng kalamnan ay inaayos, pinapatibay, at pinipigilan ang patuloy na paghina. Kinabukasan, mapapansin mong mas magaan ang iyong pagbangon, mas matatag ang bawat hakbang, at mas buo ang tiwala mo sa iyong sarili. Hindi ba't nakaka-inspire isipin na ang pagbabagong ito ay nagsimula lamang sa isang simpleng gabi? Hindi ito nangangailangan ng alien membership, hindi kailangan ng mamahaling gamot, at higit sa lahat, hindi ito komplikado. Ito ay praktikal, likas, at abot kaya. Sa bawat gabing ginagawa mo ang ritual na ito, iniipon mo ang lakas para sa mga susunod na araw. Isang hakbang papalayo sa panghihina, at isang hakbang papalapit sa mas malayang pamumuhay. Ngayon, tanungin mo ang sarili, gusto mo bang manatiling nakakalakad ng mag-isa? Gusto mo bang patuloy na makasama ang pamilya sa mga lakad, makapunta sa simbahan, makapaglaro kasama ang mga apo nang hindi nangangamba? Kung ang sagot mo ay, ang panahon para kumilos ay ngayon. Sa buhay, may mga pagkakataong ang pinakamalaking pagbabago ay nagsisimula sa pinakamaliit na hakbang. Para sa iyo, maaaring ito ay isang kutsara lamang bago matulog. Ngunit ang epekto nito, isang panibagong lakas, isang panibagong tiwala, at isang panibagong sigla sa bawat paggising. Kaya simulan mo ngayong gabi. Huwag mo nang ipagpabukas pa. Ang katawan mo ay handa nang sumagot, kailangan mo lang itong bigyan ng pagkakataon. At kapag ginawa mo, makikita mong ang simpleng ritual na ito ay magiging tulay tungo sa mas mahaba, mas malakas, at mas makabuluhang buhay.